Hi guys! It's me, Mami G! Ayan guys! Ayan, kitang-kita niyo naman yung hawak ko ngayon, yung mga kulod. Ayan, kasama rin ito sa balikbayan box na bigay ni si Shari Anna Tartiliongson. Ayan, pasalamatan ko din si Ate Remelyn Sigaya Eman. Ayan, siya po yung nagbigay sa amin ito. Ang isa po mga mamshi na i-deliver na kaninang umaga, nakuha na ni Sis Main. So ayan, mamaya kukunin na din ni Ate Jubilin at Jocelyn yung kanila, pati yung mga chocolate nila. So ayan, ito yung akin guys, nagamit ko na. Ayan, ito pala yung ay Bath and Body Works. Ang bango niya, promise. So ayan, kung pwede lang talaga buksan to lahat at amuyin. Pero hindi pwede <laughs> mga mamshi, may mga pangalan yan. Ayan, mga, mga tigre pa naman yun sila. So ayan, maraming maraming salamat Universal Team Damayan. Ayan, God bless po sa mga nagbigay sa amin ng ganito. Ayan, diba, hindi makapaniwala na makakatanggap kami ng chocolate. Tapos para sa mga anak namin, ayan, yung mga ganito, kalain mo naman, sa Facebook mo lang makikita, tapos sila yung magbibigay nito. At pasalamatan ko din si, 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 si Shari na nagtiwala siya sa akin kasi sa akin niya talaga nilanding yung isang box. O di ba? Hindi, kahit hindi pa kami nagkita in person, pero yung tiwala niya one hundred percent. So ayan, maraming salamat Universal Team Damayan. God bless!